Hi po!
Hello, good morning po.
And clearly I don't see myself up on the list. She said, where you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman.
Hello guys, good morning po.
Hello, hello guys!
Um, ngayon po, magbablog po kami.
Hello guys, good morning po.
Yes, good morning.
<laughs>
Si Ana Janelle po.
Hello.
Magbablog po kami ng mga rose na nabili ko po.
Folks.
Nabudol po ako kagabi. Nabili ko sa online.
Line selling.
Nabudol ako guys. Umpisa na po natin. Excited na po ba kayo?
Excited na din po ako.
Yan eh. Yan anak.
Orange juice po.
Orange rose. Yan, ang ganda ng orange oh.
Opo.
Yung mga buds niya. Ilan kaya ang buds niya? One, ilan flowers? One, two, three, four, five, six, seven, eight.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eight na flowers. Yan, ang ganda-ganda oh.
Next ay, ay yellow rose.
Next po, meron po tayong yellow. Yellow rose.
Maganda po siya. Ilan po ba yung ano?
Maganda ba siya, anak? Kasing ganda mo?
<laughs>
Okay, bilangan natin yung kanyang flowers.
Rose.
Madami. one, two, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-three.
One, two, three, six, eight, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty.
Ang dami.
Mga, madami po silang tinik.
Madami silang tinik.
Yung mga rose.
Ayan, ang ganda niya, oh. Then, ngayon, ay red na parang pitimini.
Next ay red na ang yes.
Ang ganda ng, ng flowers niya, oh.
Ang tawag dito? Madami po siyang three. One.
Yung, yung yellow din po, ang ganda, oh.
Saka po, bibilangin na po natin yung flower.
Ang ganda rin ng ano, ng ano. Kasi sa yellow muna tayo, oh. Ang ganda, ang ganda ng mga, ng pagbumuka na siya.
Ito,
Ang ganda ng rose na yellow.
ito po, madami din po siyang natubo na siya.
Ayan, marami yung pabuka.
Natubo na po siya.
Ang ganda rin ng orange.
Opo.
Ayan, oh.
Tignan mo, paano hindi ka mabubudol?
Yes. Napakadami po ng flowers.
Plants is life.
Ito po yung pangalan, no?
O, ngayon, dito na tayo sa... Ayan, ayan po ang pangalan ng mga budol.
Uh, pangalan.
Budol.
Kasi po, nalilito sila.
<laughs> O, ngayon, ito. Sa ating pitimini na red.
Orange. Orange. Ay, red.
Red yan.
Ilan ba?
Okay, lang. Umpisa natin sa one, two, three,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
twelve.
Ayan.
twelve lang, anak. Parang madami pa siya. thirteen.
Thirteen.
Hmm, ganda, oh. Maganda ba?
Yes.
Ito maganda.
Kasing ganda ko.
Hello po, hello guys. Kumain ka ba ng banana? Ay, kukuha naman siya ng banana.
Yes!
Ayan, bumili si nanay ko ng banana.
Wala.
Tama na, anak, ha? Baka yung asan, asan yung banana mo isa?
Nasaan na yung na naubos mo? <laughs> Naubos mo na.
Naubos mo na isa, tama na.
Babalatan niya yun.
Wow.
Tama.
O, ali, sana tayo.
Dito. Our next po, Old Rose.
Ito po, Old Rose. Ang ganda ng pagka-old rose niya, oh.
Opo. Ma- madami po po siyang tutubo. Na flowers.
Yan, ang ganda ng... Wow.
Kailangan na po natin. One, ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, nine.
One, two, three, thirteen. Mura lang naman po yung mga flowers nila.
Opo.
Mga red rose, ay mga roses nila.
Hello.
Ang tawag po niya, ang ganda-ganda ng old rose niya sa personal.
Magkano ba? Opo. Gusto ko pong, gusto ko pong bunutin.
O, picture ka dali. Ano?
Gusto ko.
Wag! O, ito pa.
Ito po, para siyang gumamela.
Ito po ay, ang tawag niya ay Valentine Rose.
Go, parang, para po siyang gumamela.
Ah, yan, madami din siyang roses na namukadkad.
Ang cute. Ang ganda po nito. Wala. Ito po, madami pong rose.
Ayan po, ito po ay tinatawag na Valentine Rose.
Madami po itong rose.
Ibilangin mo, ilan?
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Huwag mo hawakan, anak.
Twenty lang.
twenty?
Twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Wow.
Alin ang iyong ano?
Ito.
O, dali, ito naman. Ito ay baby pink.
Ay. Yes.
Ang dami niyang buds, oh.
Opo.
Mamaya na, eh.
Black
Ayan po ang pomelo rose.
rose. Madami po siya.
Ang ganda po, oh. Hmm, kasing ganda ng aking anak.
<laughs>
Yun. <laughs> Okay, ayan, oh. Ito po namin.
Namin.
Kasi mamaya may isa-isahin po natin, ha.
Opo.
Ayan, ang dami niyang
Bunga. Madami niya po siyang buds.
buds.
Saka pong flower.
Mahilig po kasi si Ana Janelle sa mga rose. Di syempre, nahilig na rin po ako.
Kasi po maganda. Kasi ito, ito. Sa likod po. Hmm, may tinik po.
Ayan po ang
Valentine Rose.
Valentine Rose.
Ito po, madami po siyang bunga. Ay, ng ano.
Ang dami po siyang buds.
Opo.
Ito po, Old Rose.
Opo, old rose na rose.
Old Rose na rose.
Maganda po siya.
Para po siyang vintage.
Opo.
Ayan.
Old rose po. Old rose.
Old Rose. Ang ganda-ganda po niya, oh.
Maganda po siya.
Hey, so, dali.
Hmm.
One, two, three. Uy.
Pinipicture niya po.
Ayan, Old Rose.
Tapos ano?
Meron po tayong red rose.
May red rose. Meron po siyang mga, mga
Maganda rin po yung American rose. Ang ganda ng kanyang dahon. Fresh na fresh.
tapos po may mga free na blue. Maliit po.
Ayan.
Ayaw mo na yung tinik.
Yan pong yellow rose.
Hello.
Ang ganda po ng flowers niya, oh.
Parang sa pong ano eh.
Wow.
Wow.
Wag mo na yun, anak. Tanggalin kami mo.
Magtatwerk ako.
Mag-twerk ka.
Ito pa po, orange rose.
Ayan. Ayan ang orange rose.
Sabi na po namin mga po. Madami pa po.
Mamaya bibilangin po namin yung mga flowers niya.
Ano ito?
Yan po ay poinsettia.
Siya.
Tuwing Christmas lang po, tuwing mga ber months lang po siya namumulaklak.
Ito po. Meron po siyang red,
Kulay red po siya.
kulay red, saka meron po silang
Meron po silang pink saka yellow. Pero hindi po masyadong maganda yung pagkaka ano po ng bulaklak nila. Kaya red po ang binili ng binili ko. Bebenta ko rin po siya. Ito po regalo sa akin, pero sa kanila rin po binili. Ang ganda po. Ang tawag po nito ay Black Prince or rubber plant.
kasi po birthday, birthday niya po kasi ng isang linggo.
Yes, binigay po sa akin to ng aking classmate. Suki ko po sa Suman.
Sino si Tia? Ay, si ano, Tita.
Mm, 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 mm. Yan po ay another poinsettia.
Another poinsettia. Madami po siya.
Yan po ay binili ng aking mother.
Poinsettia.
Pero ako po ang umorder. Yan, ang ganda po niya, oh. Ito po ay Korean Rose.
So, ano yan? Nasa baba na po ako na yun. Korean Rose.
Nabili ko po siya dati.
Opo.
Ah, wala na po siya mga bulaklak kasi ano, nag, nagwi-wither na.
Ano po? Ano po po? Po.
Ito po yung pa, pa, ano niya, pa bulaklak.
Ba't napakadami nito?
Ito po, dati ko rin binili sa kanila. Uh, wala na rin po mga bulaklak.
Aray!
Pero, ayan po, maraming nabulok na. Paano, magdadahon, tapos mamumulaklak. Ito po ay pink to eh.
So, ay, pink po siya.
Marami po po dun sa kabilang side.
Sino po tutur ko sa inyo? Um, bukas.
Ito po white.
Mamaya. Gusto niyo po?
Ah, ito po white. Ayun oh, white siya oh.
Tamo.
Ayan. Pero pag ma, ano, marami din pong paano pa pa usbong. Ito po pink. Yan.
Ito po yellow.
Nilalagay ko lang po siya sa baba.
Ito po red.
Ito po maraming halaman si mother. Ayan oh. Hmm.
Ayan po itong mga halaman ng father namin.
Yan, mga halaman niya oh. Yan, butterfly.
Butterfly, umaano po siya sa ano.
Okay, okay, start na tayo dito sa rose.
Nagkasang ka ba? Ano siya?
Okay, mula pa. Okay, start na po tayo. Bibilangin po natin ang pomelo rose.
Ayun, ano po mga rose. Mga rose.
Pomelo. Tingnan niyo po, ang ganda-ganda, oh.
Opo, gusto ko po pitasin.
Hmm.
Pas, kaso po bawal. <laughs>
Ang ganda-ganda. Uy, mahulog ka dyan, nak. Makikita pa sa vlog na nahulog ka.
Nahulog. Gusto niyo? Bilangan na po natin.
Okay, bilangin natin yung flower. One.
One, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen,
Ito muna ito mo. One, two, three, four, ten, seventeen, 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 eighteen.
seventeen, eighteen.
eighteen na flowers.
Napakadami niya po pala.
Napakaganda po niya, oh.
Saka po napakadami pala.
Okay, next. Ito po ay ang valent, ay, ang climbing pink, baby pink.
Tayo. Ay, hmm, baby pink. Madami na po siya.
Pag po ano siya, tumatagal, ayun po, nagiging dark pink siya.
Opo.
Naging baby pink po siya, pero para po siyang white.
Excuse me.
Excuse me.
And then,
O, game na. O, bilangin mo na, nak.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, nine, Ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
twenty.
twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Uy, saan ka punta? Kana yung ano? Yung ano ko po, nagtutour din.
twenty-five daw.
Hi! Aka na! Aka na yung susi ni Mama. Aka na yung susi. Saan ka punta? Hindi tayo alis.
Ma, twenty-five po siya.
Hmm. twenty-five.
Opo.
Wow, ang dami naman, twenty-five. O, dito naman tayo sa Valentine Rose.
Valentine.
Medyo ano po, uh, marami pong na, na parang mamamatay.
Mamamatay.
Pero hindi naman po siya sana mamatay.
Opo. Ay, putol po.
One, sa awa naman po ng Diyos, wala pa naman po namamatay na, ay, yung ano lang po, yung collection. Medyo mahirap po ditong buhayin.
Bilangan na po natin siya.
Okay, ito ang Valentine Rose. Oh, bigyan ko po natin yung rose niya.
Bilangan na po natin siya. Tapos po mga dahon din natin. <laughs> Bilangan na po natin yung rose.
Bibilangin mo na yung rose. Oh, sige, bilangin mo na.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-three lang po.
twenty-three. Oh, next po.
Ay, all zero.
Old Rose na rose. Napakaganda.
Opo.
Napakaganda ng Old Rose. Lalo sa personal. Uh, wag na, sayang. Tingnan niyo po, oh, ang buds niya ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
One, two, four, five, seven, eight, nine, ten. eleven, twelve, thirteen po lang po siya.
Pero ang ganda po niya.
Opo.
Hmm.
Kasi ganda ko.
Yes, kasing ganda po ng aking magandang anak. Yung anak ko po, oh, umakyat na po, oh. Hi! Hi! Say hi! Hi, Daddy, hi! Hi! Nanonood siya ng ano eh, busy daw si mama niya. Next! Oh, ganito! <laughs> Nagtago ka pa. Okay, ay susunod ang Red Rose na para siyang P T Mini.
Hmm. Parang mini. Opo. Marami po siyang, ay, konti lang po yung bunga niya.
Pero po ang ganda po ng kanyang dahon. Buhay na buhay. Okay, bilangin natin.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ay, eleven lang po.
eleven lang.
Ano to, mami?
Wow, ang ganda.
Ito naman po next. Yellow, yellow rose.
Next, ang yellow rose. Dito ka picture kita.
Okay, yellow rose. Yan oh, ang ganda oh.
Ang dami po siya.
Wow. Ilan yung ano niya?
Bilangan na po natin siya. Sa susunod po, tutur namin yung mga halaman.
Okay, tas iba-vlog natin, bebenta natin yung mga halaman nanay. Payag ka ba, Nay? Bebenta natin halaman mo?
No.
<laughs> Oh, dali, bilangin mo na, anak.
Mahal na mahal po ng mm, nan- lola namin yung halaman eh.
Wow, Lola. O, bilangin mo na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, wala na.
Ang dami to, oh. Ito, five no.
ten, eleven, twelve, thirteen,
Eto, sa ilalim.
Oh, ito, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
ay, one, two, three, seven, nine, ten, eleven, eighteen, nineteen, twenty. Meron po siyang kahalong ganito. twenty-three.
Dami, twenty-three.
May nakahalo po siyang ganito.
Ay, tinanggal mo. Talaga.
Hindi, may nahulog.
Ito po ay orange.
Rose!
Orange rose. Ang ganda po, oh.
Ah! Opo. Tatanggalin ko po. Ulit.
Gusto na po niyang gupitin. Yan.
Gusto ko po ito po gupitin. Mas maganda po ito.
one, two, three, four, five, six,
three, four, five, seven, eight, nine,
eight, nine, ten.
tapos and ten. Ten lang po siya.
ten. Pero ang lalaki niya, oh.
Tapos, ito po naman po sunod. Ito naman po sunod.
Yan po ang poinsettia.
Bilangan po natin mga dahon niya. Kasi wala po siya.
Meron po siyang kulay pink saka yellow.
Pink.
Pero po red ang kinuha ko pong poinsettia.
At bakit naman?
Kasi yun ang gusto ni nanay, eh siya bibili.
<laughs>
Yan po ang regalo sa aking
Po, ang ano sa akin ay kay mama ko na ang tawag top nung birthday niya po.
rubber plant. Black Prince. Ang aking prinsipe. Diba? Ang ganda po.
Birthday niya po kasi nung linggo.
Ito po ay another poinsettia.
Konsensya po siya.
Yes. Tuwing pong Christmas lang po siya namumulaklak.
Madami po siyang dahon na lumalaklak. May black po siya nakahalo, oh.
Ngayon po, meron po akong Korean. Korean rose.
Korean rose.
Kukunti pa lang po yung kanyang flowers.
Opo.
Hulog!
Ito po ay red rose.
Ano ka ah?
Ito po, white.
Ito po.
Dati ko na po siya nabili.
Opo kasi namamatay na po siya.
Ayan po, meron po siyang white.
Yung butterfly po siya.
Ito po ay,
Ang ganda ng butterfly.
ayan.
Mabi po yung tanim ng lolo.
Ito po ang aking magandang si Ana Janelle. Hi!
Hi!
Ito po ay si Anjo, nawala na.
Lola. Ayun,
Okay po, bye!
see you next time.
Bye guys! Sana po natuwa kayo sa mga roses na nabili namin.
See you next. Guys, namili namin. Ako maganda po ito. Eto.
One, two, three. Bye ka na, bye. Hi!
Bye-bye!
Ay!